What's up guys? Nandito na naman po ang inyong kabugnoy. Nagbabalik. Hello guys, samahan nyo nga pala kami. Kami nga pala po ay naimbitahan po dito sa birthday yan. Birthday po ng apo po ng aming biyahero. Yan po, ang nag-imbita po sa amin si Boss Bonilo. Yan po yung aming kasama po lagi sa trabaho na masayahin. Yung lagi po naglilibre sa inyong mga kabugnoy. Kaya si Boss Ambo, andito din po yan. Dito po yan sa San Pablo. Taga San Pablo po sila, Barangay Santiago. Santiago uno, guys. O yan o. Kung may kaunti pa ho, ay mauubusan yata ho ng handaan yung kabugnoy. Pero kami naman nagpapasalamat kahit ho kakaunti na ay ika nga ay minakain pa. Talaga napakarami ho kaninang tao din eh. Eh kami ho guys, ay ginabi na ho diyan. Gawa na kami ho ay tumarbaho pa, hindi ho kami pwede pumunta ng umaga. Gawa na kami may trabaho. Kami ho dumating diyan ay mga pasado alas siyete na po ng gabi. Kaya po kami gutom na gutom at sabi ko nga po ay hindi na muna po kami kakain sa amin at dito na lang para ho ay kay madami-dami makakain. At talaga naman na rin batang ari naman ay talaga naman gilas na gilas oh. Guys, kilala nyo naman siguro yan ang aming si Ute Rujo na isa din natin kabugnoy. Oh, nakasama uli po namin ngayon. Yan po kasi nasa iba na po na trabaho, dati po nasa Niyog din, ay ngayon po medyo tumaas-taas po ang ranggo ng batang yan. Eh, inaya lang po ng inyong kabugnoy, tinanong ko kung sasama, aba, eh, sabi ho sa akin, aba, ay patay lang ang ano, hindi sasama, ay pagkagayang inuman, ay sasama daw siya. Ay sabi ko siya, sige, at hihintayin ka namin. Ang labas po na ni alas singko pa, ay kami ho'y lumabas ay alas kwatro. Ay di ho kami nagtiyaga na ho maghintay at sabi nga ho namin, ay masarap nga din ho kasama yung bata yung sa mga garning punsyonan. Ika nga ay hindi rin ho mahiyain. Yan, si Borluloy, lumadali na guys, oh. Talaga namang ika nga ay, oh, simpleng-simple sumando. Kala mo din may kakaunti kumain, ang lakas din naman. Ha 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 ha. Kami ho na yan nagpunta diyan, ay kami apat laang. Gawa ng aming kumparing Bakiho ay hindi ho nakasama. At medyo busy daw ho. Ay di alam naman ho hindi kami pumunta din eh. Eh nakakahiya naman pagka hindi kami pumunta, ay kaya nga imbitado. Yung isang nasandok kong yan, si Pinsan Tupin yan, nakadilaw na yan. Isa din po natin kabugno yan, ay sumama ho sa amin at gusto nga humaranasan. Ika nga yung dumayo naman ng inuman at kami, kami ho diyan ay nagkikwentuhan ah. Habang nakain, gawa ng tuwan-tuwa ho kami diyan at gawa yung aming bossing na isa si Boss Randel na taga Aluminos po ay susunod daw po dito sa amin at makikijamming po sa amin. At yan naman po yung mga yan, imbitado din. O yan o, si Cabo Nilo guys, oh, nakapesto na. Talagang may nakahain agad sa amin eh. Yan guys, dumating na nga pala yung aming taga Alumino, si Boss Randel. Shout out sa iyo Boss Randel at hindi mo kami binigo na hindi ka pupunta. Talaga ikinagpunta ka nga. Yan po ang kanyang mga pahinante. Si Moises at saka si Berto. Ayan o.
Guys, buti na lang at may natalunan naman ang inyong kabugnoy. Alam nyo naman ang inyong mga kabugnoy, bihira na kayo makatalon uli. Ay, ang aking bossing ang boy, talagang masayang masaya at nakarating ang inyong kabugnoy. Isipin nyo guys, yan ho hindi nagiinom, eh, pero din eh, hindi ho kami papayag na hindi yan makakainom. Guys, tumagay din po yan. Ang iniinom po namin dyan ay San Mig. Eh, sabi ho ni Bonilo, eh, pagka din lang ho sa alak, ay basta kay galingan yung uminom at wala tayong problema sa alak. Ay pagkagayang ako sa, sagot ko kayo sa inumin, ay uminom lang kayo ng uminom. Oh guys, may video ko din kami diyan. Ay talagang napakaganda nga din ng video kayo. Ari naman si Uti Rujo, ay talagang bibira na na rin San Mig na yan. Katitindi nga ako uminom ng mga yan. Ay ako nga ho nakakatatlo pa lang eh. Yung mga palima na oh, ay talagang nagbubula-bula pa eh, oh. Talagang tuwan-tuwa, ika nga na ako si Uti Rujo ay malalasing na naman. Makakatikim na naman ng libre. Di kaya guys, pagka libre, eh mas masarap inumin. Pagka libre, gawa ng pagka may bayad, ah, ah, ay para hong kaunting inom pa lang, ay para lasing na eh. Ika nga nung iba eh, kung sino daw hong abutan ng huling tagay, ay siyang bibili. Eh, ang ginagawa ko pagkagayon, ay ako nagtutulog-tulugan. Para ho pagka narinig ko yung aking katabi, ay nagpabili na uli, ay saka lang ho ako babangon. Sasabihin ko ho diya pagkagayon, ala, ay patay na kung patay pare, sige, kahit hanggang umaga tayo. Ay di tuwan-tuwa naman ho sa akin dati, yung mga kainom ko pagkagayon, ay di kaunting kulitan lang ho. At rin mga ri, akala mo na din, din ay malag magkalayo ng bahay eh. Ari pong si Bonilo at saka si paring Ambo namin ay halos magkadikit lang ho ng bahay yan. Taga San Pablo din po yan. At yan po ang nagsama diyan. Dati naman po hindi nakuha sa amin yan. Ay di kung gawa nga po ni paring Ambo ay hindi ho makakakarga sa amin. Ay ayos din naman ho makisama. Ay di kaya ho pinupuntahan namin yan ang inyong kabugnoy. Ay talagang tumimos na eh. Ng isang San Mig. Pitik-pitik lang po ang tagay ko diyan at hindi ho pwede eh. Baka ho mamaya eh maduling agad eh, mahirap naman ho yung abyadin eh. Kami naman po ay nasa dayo. Oh guys, kaway-kaway kayo dyan sa ating mga poging-poging mga tropa. O yan oh. Pinapakita ko niya si Borloloy may pagtaas pa po ng tagay na yan. Sabik na sabik din po yan sa San Mig. Yung ganaman pong nasanay lang po kami sa Lambanog. Tapos makakainom ng San Mig. Ah, ay talagang quality quality. Ginagalit na naman ang bahay alak ni Kabugnoy. Tuwan-tuwa ho kami diyan. Gawa ho dun sa kabila doon. Ay sayahan-sayahan. Nagsasayawan na ho dun sila. Kaya akala naman ho ng mga yon, eh sila lang ho marunong sumayaw. Ika naman mga kasama ko ay maya-maya tayo dadali din diyan. Pagka medyo, medyo malakas na ang loob. Ari yung isang may hawak ng mic na aray, ari anak ko ni Kabunilo, yung lagi din ho kasama sa ating vlog. Ayan oh guys oh, nasayaw-sayaw na oh. Ekendeng, ekendeng mo on the floor. Sige, ikembot, ikembot mo on the floor. Tarararan, tarararan. Ay guys, oh, kita mo naman oh. Pagkakagaling nga din komendeng eh ng ating isang kabugnoy din oh. Ay, tuwan-tuwa guys oh. Talagang ika nga ay anak po niyan, yung may birthday po ngayon, pitong taon.
Eh, kaya po yan ay ganyang masaya, ay kahit pa paano daw po ay nakaraos. Ay tingnan nyo naman guys, so kaganda rin, kaganda rin naman ng gayak. Eh kami hinapon laang. Kaya nga sabi ko, eh, hindi maaari hindi tayo pupunta at kami naman ho imbitado diyan. Kabait din naman ho ng mag-asawang yun, si Bonilo at saka si Kaane. Talagang abyad na abyad po kami diyan. Ang gawa po namin diyan, kami po ay namasahe na laang at wala ho kami masakyan ngayon at ang aming ng service ay sira. Pagkatapos ho namin diyang makipag-inuman sa mga yan, ay sabi sa akin ng paring ang bukoy, ano, wag na daw ho kaming umuwi at doon na lang kami tumulog. Gawa naman ng ang bahay ho ng aking isang biyahero diyan ay tatlo. Ay sabi ko, aba, ay dyan na nga tayo tumulog pagkagayan. Ika nga ay kami na muna ang bibinyag doon sa iyong bahay kahit wala pa nakatira. O guys, yan nga pala oh. Ay hinahamon ng inyong kabugnoy, eh, medyo nahihiya pa naman ho diyan eh. Gawa ng hindi pa masyado talab eh. Guys, di kayo nakakahiya naman sumayaw pagka ganyang hindi pa masyado talab. Parang hindi pa kaya eh. Sabi ko nga sa mga maya-maya na kaunti, ako muna yung maglalasing. Para naman pagka kumimbot, eh di kayo magilas-kilas. Aray may nangungulit na rin anak ni Kabunel. Ay kala naman na rin hindi papatulan mamaya ni Burluloy. Tsaka ni Utoy Rujon. Ay naman eh, ika nga nagpapasakam lang ayan. Bumanat na nga ang ating bata o ayaw. Eh wala naman ay tutoy bibi at ang tugtog na ito. Eh talaga nagiinit na si Burluloy eh. Burluloy, let's go. Patulan mo na yung ating batang yan. Tararara, tarararan. Oh, oh, kita may pagkimbot-kimbot pa, aba. Eh wala naman. Eh, iba talaga pagkasama si Utoy Rujon. Ika nga, eh, walang hiya-hiya, kapalan lang yan. Oh, yan. Sumingit na, oh, ang isa, oh, ikaw naman. Okay, dalay, hanggat may tugtaw kay dalay. At pag wala, ay hindi lumabas at nakakahiya. <laughs> Tarararan, tararan. Kasi kita nyo naman doon sa kabila, oh, sa ating si Kabunel, eh, talagang nakikipagsayawan din niya doon sa likod, oh. Kala hindi makikita dito sa camera. Kitang-kita ya, dumali na si Utoy Rujon. Sige, ikembot. Sige, ikembot. Ikembot mo on the floor. Oh, talaga naman. Mamaya ho ako diyan sasayaw at nakakahiya eh, hindi pa masyado lasing eh. Ay sabi ko nga guys, eh, maraming maraming salamat at kami nakapunta dito kahit malayo. Sabi ko nga eh, ah, ah hindi kaya nakakahiya tayo pupunta eh. Sabi ng mga kasama ko, eh ba, imbitado naman tayo eh. Doon nga sa hindi ka ano-ano, ay nakakapunta tayo. Eh dito pa kaya? Ha, tama, di ba guys? Ano? Oh, si Burluloy naman ang dadala eh. Sige, ikambot mo na. Aba, ay talagang may nalalaman pang pakimbot. Okay. Oh, may kasayaw pa. Ay talaga naman. Oh, wala naman si kuya rin nakaputi. Bigay na bigay. Oh. Ang cute-cute mo, kuya. Sige, ikembot. Sige, ikembot mo on the floor. Oh, talaga namang, ge, dali. Ge, Burluloy, mag-init ka na. Ge.
Las. Lumalabas. <laughs> Ah! Nangyari ko ay inaya. Ta!
Uminom ng beer.
Di ko alam,
Pero siyang inilagay. Akin.
Nahilo
Wala na kayong malay.
Nagising
Napawis.
Pangalan
Wala na rin. Alituin.
Kaya sabi ko na
Oh, sleep na ako.
Pag
Iya, iwag. Eh, siya. Laka.
Oh, paano ba yan guys? Kita mo naman kung gaano kagaling si Mayo si Borloloy. Guys, hanggang dito na lang po aming video. Sana po inyong nagustuhan. Paalam!